Hi guys! So, nandito tayo sa aking garden ngayon. Ayan. So, meron na tayong bunga dito. So, pangalawang harvest ko na to. Ayan. May mga bunga sila. Pati sa kabila. Sa kabila din. Ayan. Ayan. Maliit. Parang siya. Ayan. Ito mahaba. Ito, sakto lang. Medium rare. <laughs> Medium rare. So, that's my garden. Maliliit pa itong mga to, kakatanim ko lang. And then, yung mga yun, second batch. And then, meron din ditong ano, medyo palaki na din siya. Palaki na din. I-harvest na natin to ngayon.